Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa pagkakataong tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Salamat po sa mga sumusubaybay gamit po ang 702 DZAS, yan po ay sa NCR. Sa mga listeners nating nakikinig sa Norte, gamit naman po ang 1143 DZMR. At syempre, tayo po'y napapakinggan din sa Visayas gamit ang DYVS at sa Koronadal, South Cotabato, gamit naman po ang DXKI-FEBC. At eto pa, tayo po'y napapakinggan din sa Davao City gamit po ang 1197 DXFE, The Good News Radio. Salamat po. At kung kayo po'y nakikinig at hindi nabanggit ang istasyon na inyong ginagamit, aba, ipagbigay alam niyo po sa akin, pwede niyo pong i-message ako personally. At gayon din po sa mga nakikinig gamit ang internet. Salamat po sa ating mga taga-subaybay na sumasabay sa atin kahit po iba-iba oras. No? So praise the Lord sa ating technology at syempre sa ating tech team na kasama po natin na tumitiyak na ang ating programa ay mapapakinggan. Salamat din po sa mga sumusubaybay sa ating mga Facebook pages. Yung pong 702 DZAS-FEBC Radio Facebook page, yan po. Pwede niyong mabalikan yung mga previous episodes. At syempre ang 1143 DZMR Facebook page. Ayan. So atin hong pinag-aaralan ang pagkakabalaho, di ba, sa kasalanan. Alam nyo, isa yan sa napakahirap na kalagayan sapagkat ang problema po, pag tayo po'y nalagay sa ganyang kalagayan, ang nangyayari po ay merong effort pero sabi nga walang traction. Ibig sabihin ay hindi po tayo umuusad at nakakalungkot yung kalagayang yan. Narinig ko po ang patotoo ng isang pastor, no? Isang kilalang pastor na siya po ay nagpunta sa isang bone setter. Yung pong mga nag-aayos ng mga porma ng ating buto, no? Sa atin ho, para yung mga manhihilot, di ba? Yung iba tinatawag nating reflexologist, yung iba naman po ay mga physical therapist, no? Iba-iba ng specialization at categorization. Pero yung kanyang pinuntahan, ang kanyang reklamo yung kanyang liig. Pero nung siya po'y dumating doon, ay inumpisahan siya na ayusin sa kanyang paa. At sabi niya, hindi yan ang aking problema, yung liig. Pero siya po ay sinimulang asikasuhin sa kanyang paa. At ang sabi sa kanya, kailangang ayusin natin lahat. At alam niyo ho, napakaganda nung katotohanan iyon dahil nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga na talagang makita natin na yung buong buhay natin umaayon sa kalooban ng Diyos. Kasi paminsan po, yung mga problema natin na ating nakikita, napapansin, akala natin yun mismo ang ating problema. Pero in reality, mga kapatid, maaaring yung nakikita po natin ay problema na anak pa ng ibang problema or maybe problema na yan po yung sintomas pero hindi yan yung cause. So it's very important to identify the cause of the problem. Sabi nga ng author na si Richard Blackaby, your struggle in obeying God comes from your struggle in loving God. So kung nahihirapan ka sa pagsunod, most likely ang pinag-uugatan po niyan ay yung pong iyong struggle na mahalin ang ating Panginoon. So kahit na pilit mong naglalagay ka ng time, pilit mong inaatinan yung mga activities, pero nagtataka ka, bakit sa kabila ng mga efforts na ito, eh parang kulang at parang walang nangyayari. Kasi po, ang problem is kailangan na harapin po natin yung root cause of the problem. At pag hindi po yan ang na-address natin, ang mangyayari po, we will temporarily solve the problem, but eventually babalik po yan. Susulpot ulit yan. Kaya kailangan balikan yung pinakapunot ugat ng problema. Mabigyan po ito ng karampatang lunas at para sa ganoon po ay makita natin ang talagang lasting na pagbabago. Inaaral po natin yung aklat ng Hukom, no? Very important book sa Old Testament kasi ito po ay tumatalakay sa parte ng kasaysayan na kung saan ang mga Israelita po ay nakapasok na sa Promised Land, na divide po nila yan, but because of their partial obedience, okay, ulitin natin, partial obedience. May pagsunod pero hindi lubos. May pagsunod pero hindi kompleto. Kaya nga partial. At ang resulta po, Bagamat napasok po nila ang Promised Land, they cannot enjoy the blessings of the Promised Land. As previously mentioned sa ating mga inaral, nakita po natin na pag ang isang tao hindi nag-all out sa Panginoon, ang taong iyon ay hindi rin makakaranas ng all-out blessings mula sa Panginoon at hindi rin po niya mararanasan yung kabuuan ng nais ng Panginoon sa kanyang buhay. If you hold something back from the Lord, you are basically holding back something for yourself. No? Tayo po ang naaapektuhan. Kaya nga sa Book of James, ano, ang ganda ho ng pagkakapaliwanag sa Book of James eh. Sinasabi ron na kung tayo po ay tagapakinig pero hindi po tayo nagsasabuhay ng salita ng Diyos, eh ang sabi ho ni Santiago, you are only fooling yourself. Wala kang ibang niloko kundi ang iyong sarili, di ba? So sabi nga ito, basahin natin ano. Dito po sa James chapter 1 verse 22, no, at mga sumusunod pang talata. Ang sabi rito, but don't just listen to God's word, you must do what it says. Otherwise, you are only fooling yourselves. For if you listen to the word and don't obey, it is like glancing at your face in a mirror. You see yourself, walk away, and forget what you look like. Ang bigat nun, ano, yung sinabi dun sa verse 22, pag hindi natin isinasagawa ang sinasabi ng salita ng Diyos, you are only fooling yourselves. Wala tayong ibang niloloko, wala ho tayong ibang naiisahan, kundi ang mga sarili natin at ayaw natin yan. Kaya nga ho napakahalaga na maunawaan ito sapagkat ito pong katotohanan ito ang magdadala sa atin ngayon sa solusyon sa tunay na problema. So we have to really understand the Word of God, obey it, para po sa ganoon ay tayo po ay lubusang makaranas ng pagpapala at pagkilos ng ating Panginoon. So yung partial obedience na pinakita ng mga Israelita nung sila po ay pumasok sa Promised Land led to a lot of problems. No? Ano pong mga problema? Kasi nga, ang sabi ng Panginoon, palayasin niyo yung mga tao ron at dahil yung pamumuhay nila hindi kalugod-lugod. Ngayon, pagka hindi niyo sila pinaalis, ang word na ginamit po sa ibang salin sa English, they will be a snare or trap to the next generation. Ibig sabihin po, yung kanilang maling pamumuhay ay magiging patibong para sa inyo.
Yung bagay na hindi dapat problemahin, magiging problema ninyo. Yan pong ibig sabihin yan. Yung mga issue na dapat sana'y naiiwasan, ay hindi ninyo maiiwasan dahil kayo mismo ang gumagawa o lumilikha ng mga bagay na inyong poproblemahin pagka hindi nyo lubusan na sinunod ang ating Panginoon. Eh, siguro maganda sa puntong ito, tanungin ng ating mga sarili, bakit nga ba may mga pagkakataon na susunod ka lang din, hindi ka na sumunod ng lubos? Bakit minsan po partial yung obedience? So let's try to explore some of the reasons kung bakit nga tayo mismo, no, susunod ka na lang din, ba't di mo pa lubos-lubusin? Ika nga, ano kaya mga dahilan? Well, isa po sa kadahilanan kung bakit ang tao hindi lubusang sumusunod ay yung katotohanan po na may mga pagkakataon na yung pagsunod natin, nagagawa natin, pagka yung pinagagawa is convenient or favorable sa atin. In other words, pagka gusto natin yung pinagagawa, ayan, tayo po'y sumusunod. Pag pumapabor sa atin, ayan, tayo po ay sumusunod. Pagka ho ito ay ayon sa pinapangarap natin, ayan, meron tayong pagsunod. Pero ito ho ang katanungan at napakalaki at napakahalagang katanungan. E paano na kung yung ipinagagawa ay malinaw na kalooban ng Diyos, pero ayaw mo pa ring lubusang sumunod? Ilan po ang mga dahilan? Well, sometimes, nandun po ang pride. Minsan po ang problema, ito po isang katotohanan na may mga pagkakataon na kaya ayaw nating lubusang sumunod dahil kulang tayo sa pagtitiwala sa Panginoon. Do we really trust that God is good and His will is perfect? Or may mga pagkakataon po na ang dahilan ng hindi pagsunod sa Panginoon ay yung pong nag-e-enjoy ka pa sa kasalanan. Totoo yan. May mga tao na pag nag-e-enjoy sa kasalanan, akala ho nila walang consequence. Di ba? Kaya nga sa Book of Psalms, isa to sa mga hinaing ng salamista. Sabi niya, why do the wicked prosper? Bakit kung sino yung masama, parang yun pa yung okay? Bakit kung sino yung hindi gumagawa ng tama, parang yun pa yung nagtatagumpay? Talaga namang paminsan mapapatanong ka kasi isipin mo nga naman, bakit may mga taong hindi na nga sumusunod, parang okay pa rin. So, yan po, may mga times kasi na akala natin everything okay o kaya laging mananatiling okay despite their disobedience, pero ang reality po, eventually, nandyan yung consequences ng kanilang maling pagkilos. So itong nangyari sa mga Israelita, they obeyed the Lord, yes, sinakop nila yung lupain, pero ang malaking problema po ay hindi po nila lubusang sinunod ang kalooban ng Panginoon, hindi nila itinaboy yung mga nakatira doon. So ano pong nangyari eventually? Ayan. Kaya po sabi natin yung Book of Judges, ano yan eh? Ang tinatalakay po dyan yung tinatawag na cycle of sin, no? Paulit-ulit na pagkakasala. Kaya kung babasahin niyo po yung mga introduction sa bawat judge o hukom na i-introduce, and again, let me just repeat na yung judge po o hukom na binabanggit dito ay hindi po yung hukom sa korte na alam natin. Ang tinutukoy po ditong hukom o judge, eh sila po yung mga military leaders, no? So pagka nagkakaproblema ang Israel, sila po ang pinadadala ng Panginoon at iba-ibang tribo yan para sa ganoon ay tulungan yung mga Israelita sa kanilang kalagayan. Pero before a judge would come, judgment would come first. Okay? Bago ho dumating ang isang hukom, eh, parurusahan muna sila. Kaya nga ho ito, no, sa Judges chapter 6 verse 1, ang sabi ho dito, the Israelites did evil in the Lord's sight, so the Lord handed them over to the Midianites for 7 years. So again, mapapansin po natin sa passage na yung masama sa paningin ng Panginoon ay kanilang ginawa. Ito ho, kailangan bigyang diin natin eh. Kasi ang problema sa kultura ng modernong panahon at kahit naman sa dating panahon, ang problema ho, it normalizes what is wrong. Yan kasi ang problem sa culture eh. Dahil yan yung kinagisnan mo, kinasanayan mo, kahit na yung isang bagay ay hindi maganda, hindi mabuti, hindi kaaya-aya, hindi acceptable, it becomes the norm, di ba? Halimbawa, sa ating kultura, may mga pagkain tayo na kinakain na sa iba, ito po'y nakakasyak, no? <laughs> Halimbawa, yung balut, ano, ay talaga namang, dito lang ho sa amin, eh, pagka ikay lumabas dyan sa may daanan, mayat maya may makikita kang nagtitinda niyan, no? Ay, meron pa yung hindi naglalako, yung talaga nakapwesto lang. So, hindi ka mawawalan. Eh, sa ibang mga bansa, may mga foreigner, pagka dumarating dito, eh, palaging ang inaalok natin yung balot, no? <laughs> O kaya yung mga laman loob na binebentang barbecue, di ba? So, tuwang-tuwa tayo pakainin sila, no? Para bang challenge, no? Na sila po ay kumain noon. Pero kaya ko po sinasabi to, sa atin, it's almost completely normal dahil the typical or average Filipino ay kakain yan. Ibig sabihin, hindi issue sa kanya yan. Hindi man niya makain yan, pero ang bottom line, karamihan po ay kinakain yan, and to some people, walang issue doon.
Minsan napunta rin kami sa ibang bansa na kung saan yung mga hindi naman natin kinakain, kinakain naman doon. So tayo naman yung nasyasyak, di ba? So madalas pag na-expose tayo sa ibang kultura, doon natin na-evaluate kung maayos ba yung kulturang pinanggalingan natin, di ba? So dito, dahil nga unti-unti nalihis sila, ginaya nila yung mga pamumuhay, pamamaraan, adhikain ng mga taong nasa paligid hanggang actually pagkatapos po ng Book of Judges, nagkaroon na sila ng unang hari. Eh. Kung maalala niyo po, bakit sila nag-request para magkaroon ng hari? You remember the story, di ho ba? Sinasabi nila, gusto naming magkaroon ng hari kagaya ng mga bansa na nasa aming kapaligiran. So gusto po nilang matulad sa iba. Samantalang ang sabi ng Panginoon, eh, siya ang magiging hari ng Israel. Pero ang Israel po, during that time, ay nais po nila na maging katulad ng mga bansang pumapaligid sa kanila. So doon pa lang maoobserbahan mo na malaki ang impluwensya ng kultura ng mga nakapaligid dahil, yun nga, maliwanag na hindi yun ang nais ng Panginoon, yun ang kanilang ginusto. Ang makasalanan sa paningin ng Diyos o masama sa paningin ng Diyos, nagmumukhang okay lang pag ginagawa ng karamihan, pag sinusuportahan ng karamihan, di ba? Walang, simplihan lang natin. Tingnan niyo po yung mga tawiran. Pag kayo nasanay sa lugar na tatawid sa tamang tawiran, talagang makikita mo, nire-respeto yung tawiran. Pero pagka lumaki ka sa lugar na walang pakialam sa mga tawiran, eh minsan ho, sangkatutak na yung tawiran, yung guhit, di ba? Makikita mo yan eh. Minsan eh, siguro mga dalawang hakbang na lang, nandun ka na sa guhit. Hindi pa sumakto doon lumakad eh, no? Talagang minsan po kung saan maisipang tumawid eh, doon talaga tatawid. Kasi nga, ang tao, by nature, eh, yan, kung ano po yung nanonormalize natin, kung ano yung kultura natin, it becomes the norm. And when it becomes the norm, madalas po akala natin tama, pero ang reality po mali. So yan ang nangyari. The Israelites did evil in the Lord's sight. Either it is because of their ignorance of the word or it is because of the yung tinatawag nating katigasan ng puso, no? Yung hardened hearts ng mga Israelita. Mas masaklap yon. Alam nila yung tama, pero ayaw nilang gawin. Alam nilang mali, pero wala silang pakialam. So ano nangyari? So the Lord handed them over to the Midianites. So it's very clear na hindi po nagkataon Na sila po'y nasakop. It was a clear judgment from the Lord. Sila po ay ibinigay sa kanilang kaaway. And as I mentioned sa isang lesson po natin, imagine, nasa loob ka ng promised land, pero kung babasahin mo yung istorya nga, they were attacked by the enemy at umabot po sila sa point that they were reduced to starvation. Nagugutom sa lupaing supposed to be sagana. Bakit? Ganyan po ang ginagawa ng kasalanan sa buhay ng tao. Yung madali, hindi mo magawa. Yung simple, nagiging komplikado. Yung dapat sana'y tinatamasa, napapagkait pa sa'yo. That is when we do not obey the Lord. Kaya malaking hamon ito na talagang pag-isipang maigi ang ating pamumuhay. Kaya maganda hong tanungin ang ating sarili, no? As we, especially itong mga pagkakataong ito, ay tanungin natin ang ating sarili, kumusta ba ang ating ugnayan sa ating Panginoon? Now, I remember itong Judges chapter 2, verse 1 to 3. Sabi ho rito, "The angel of the Lord went up from Gilgal to Bochim and said, I brought you up out of Egypt and led you into the land that I swore to give your forefathers. I said, I will never break my covenant with you, and you shall not make a covenant with the people of this land, but you shall break down their altars. Yet you have disobeyed me. Why have you done this? Now therefore I tell you that I will not drive them out before you. They will be thorns in your sides, and their gods will be a snare to you." Ayan ang nangyari. Sa katigasan ng puso, ayan, dadanasin nyo yan. Alam nyo, paminsan ang masaklap, pag tayo po'y namumuhay sa kasalanan, and we do not really align with God's Word, ito ho ang masaklap. Namumuhay ka na sa kasalanan, pero ang problema, it appears normal to you. The unacceptable before God becomes acceptable to you. Yung hindi naman yan ang plano ng Panginoon, hindi yan ang gusto ng Panginoon para sa iyo, pero nagiging katanggap-tanggap para sa iyo. Bakit nagkakaganon? Kasi nga po, ang nagiging problema, mga kapatid, pag tayo po ay hindi na nag-aaral ng salita ng Diyos, when we do not read it, we do not meditate on it, ang problem po is we will not be aware of God's Word. We will not know what is right from what is wrong. And sometimes, pag kulang din tayo sa intimacy, although we know what is right, but we continue to do what is wrong because we are not rooted. Ayan.
Hindi ho tayo nakaugat. Kaya ang nangyayari po, hindi natin na magawa, maranasan, ma-enjoy ang nais ng Panginoon sa ating buhay. Kaya nga po, malaking-malaking hamon ito para sa atin to really think about your situation. Kung kayo po ay merong kasalanan, ang tanong po ay ito, hanggang kailan ka mananatili dyan? The more you stay in your sin, the more you allow sin to take over, the more you deprive yourself of God's wonderful plan. Di ho ba? Naalala niyo ho yung babaeng Samaritana, di ba? Siya po ay namumuhay ng malayo sa Panginoon. Sapagkat siya ay makasalanan, hindi lang sa Panginoon. Ang nangyari po, because of her sin, she was isolated from the rest of society. Kung inyo nga babasahin yung istorya, sasalok ng tanghaling tapat, naku, pagka ho napakainit ng panahon, hindi yan ang iisipin mong perfect time. Pero ano dito ho ang nangyari, mas naging matimbang yung hirap, mas pinili niya yung hirap ng pagsalok ng tanghaling tapat kaysa naman na danasin yung pong condemnation o paghatol ng kapwa-tao. Ay, minsan ganun eh, no? Talagang yung bang basta wag ka na lang pag-usapan, eh, pahirapan mo na sarili mo. Eh, ang problema nga, ito nga, may mga times na bakit ka mananatili sa isang kalagayang hindi acceptable samantalang merong gustong gawin ng Diyos sa iyong buhay? You can ask for forgiveness. God will forgive you. Pwede tayong humingi sa Panginoon na siya sa atin ang ating puso at gagawin niya ito. Walang dahilan para tayo po'y manatili sa ating kasalanan. Bakit natin tinitiis ang mga bagay na hindi dapat tiisin? Bakit tayo namumuhay sa kaparaan ng hindi katanggap-tanggap? Kaya mga kapatid, if you are experiencing that right now, ang katanungan ko po ay simple lang, hanggang kailan? Hanggang kailan mo ipagkakait sa iyong sarili ang napakagandang pagkakataon, plano na inilaan ng Diyos sa iyo, na kung ika'y magsisisi, ang mga bagay na ito'y iyong matatamasa. Pero kung ikaw ay hindi magsisisi, ang mga bagay na ito'y magpapatuloy sa iyong buhay. Yung kahirapan, kaguluhan, at yung consequence ng kasalanan. Pag-isipan po natin yan sapagkat hindi yan ang nais ng Panginoon para sa atin. So nawa po ay naging pagpapala sa inyo ang episode na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo. At ang inyong lingkod po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.